Ay mga kabeshi, bumili nga pala ako ng isang buong manok at dalawang klaseng ulam ang ginawa ko dito. Una na to, ayan, hiniwalay ko ang laman at inoven ko lang. Manood kayo sa susunod na recipe. At ito po pala ang ginawa ko. Huwag na huwag niyong itatapon ng buto-buto. Ayan po yung pinakabuto ng manok. Inilaga ko lang, nilagyan ko ng bawang sibuyas, celery at carrots, salt and pepper. Tingnan nyo lang. Sobrang dali lang nito at pakuluan lang ng dalawang oras. Oops, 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 low fire lang po. At pagkatapos ng dalawang oras, eto na siya. Hiniwalay ko lang ang mga laman sa buto niya. Diba? Sarap to the bones. At ang mga gulay na overcook, okay lang po yan kasi may vitamins po yan. Wala po tayong itatapon dito. Hiniwa-hiwa ko lang din po into cubes. At ito na po ang sunod kong ginawa. Ito ang the best mga kabeshi, yung sabaw niya. Grabe, napakalinamnam lang talaga. Nilagyan ko lang po yan ng noodles, ng isang cup, dalawang cups ng noodles. Yung maliliit lang po at pinakuluan ko na rin doon hanggang sa maluto ang ating noodles. At pagkatapos, lagyan na natin ng green peas. Pakuluin lang po natin ng ilang minuto at syempre, syempre naman, halu-haluin na rin natin. At isunod na natin ang tira-tirang manok. Isabay na yan at ilaglag na rin sa kumukulong sabaw. At syempre, ilagay na natin ang mga gulay na pinakuluan natin sa manok. Ayan, halu-haluin lang po natin at pakuluin ng ilang minuto. Dagdagan na natin ng kaunting parsley para lalong sumarap. Luto na rin ang ating noodles. Halu-haluin, ikot-ikutin. Ready na po ang ating sabaw na may manok. Kung gusto nyo po itong lagyan ng cream, pwedeng pwede po. Lagyan nyo lang po. Kaya lang kami mas gusto po kasi ng mga bata ang clear soup. So, dalawang varieties na po ang tip ko sa inyo ha. Clear soup or with cream. Kayo na pong bahalang humusga kung alin doon ang mas masarap sa dalawa. O siya, paano? Paalam na. Kakain.